Samantala, imbestigasyon sa farm-to-market roads uh, ng Senado. Diversionary tactic lang ayon kay Chavit Singson. Alamin natin ang buong detalye mula kay Mark Troy Gomez.
Priority yung mga nangyayari ngayon.
Pinuna ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson ang bagong investigasyon ng Senado na anya'y isa lamang sa mga isyong pinalulutang ngayon upang takpan ang mga anomalya sa mga proyekto sa flood control.
Na hinto na rin flood control. Ayaw nilang malaman ng totoo. Punta naman tayo sa Farm to Market Road. So lahat, ginugulo-gulo-gulo nila. Pag lang umabot sa kanya.
Kinesyon din ni Singson kung bakit biglang lumabas ang issue ng umano'y anomalya sa farm-to-market road projects matapos niyang manawagan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na imbestigahan ang sariling probinsya nito. Matatandaan na una nang isiniwalat ni Singson na ang Ilocos Norte ay kabilang sa top three na may pinakamaraming flood control projects na umano'y dumaan sa kontraktor na mag-asawang Discaya.
Hindi, siya ang naglabas. May Alzheimer nga siya eh, dahil hindi niya alam, damay siya. Sila ang target, ay not, third biggest beneficiary of the Discaya. Paano nakakuha si Discaya ng thirty-one billion in three years na term ni B B M?
Usap-usapan sa Senado na posibleng hindi na ipagpatuloy ang investigasyon sa flood control projects bago pa man magbitiw si Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Una na ring inanunsyo na hindi na isa sa publiko ang gagawing pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure na siya ring nagsisiyasat sa parehong issue.
Sana po wag tayong pabudol. Dahil ang liwanag, sinabi na ang I C I, maraming ghost project. Bakit tayo pupunta sa Farm Market Road? Bakit pinaimbestiga ngayon mga iba?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.